Yun, so isang magandang hapon sa ating lahat mga kalapatids. Welcome back to my channel, Pepong Loft T V. Wala ibang bisyo, kalapati lang. Yan, so ngayong hapon, ayan, kauwi ko lang galing trabaho. Alright, so pang apat na araw ata ka, nung nag-upload tayo. Apat na araw nung hindi tayo nag-upload mga tropa kasi ano, may trabaho na kami. Ah, nagkaroon ulit kami ng project, project. So ngayon, ay, update ko kayo dun sa may, di ba meron tayo na palkon na kalapati nung nakaraan yung tinatahi natin. So, i-update ko kayo kung ano na nga ba ang nangyari, mga tropa, mga kal. And then, meron na tayong dalawang Y B, mga inakay na nasingsingan ng pangkarpa para ilaro para sa North Derby Race.
Wow.
Ngayon, darating na October, mga tropa yon. So, makakasali na ulit tayo. Alright, eh, neto, i-update ko kayo. Kukunin ko mamaya yung ano, ayun yung napalkon natin na ibon. <clears throat> So, apat na araw ata, apat o five days mula nung na-upload natin na tinahiin natin to na napalkon. So, kamustahin natin mga tropa, di ba? Napakalala nung ano niya, ah, nung sugat. So, titignan natin kung ano na nga bang nangyari sa kanya. Alright, so kunin ko lang siya mga tropa. At eto na nga, oh. So, after, di ko alam kung four days o five days. Ayan, tumutubo na yung ano, oh, tumutubo na yung mga balahibo, mga dut-dut na tinanggal natin nung lilinis. And then, ayan, yung sugat niya, nanuyo na rin mga tropa. Oh, ha, good news. Buti na lang, nagapan. Ayan, oh. Buti na lang, marunong tayo magtahi. Alright. Ayun, oh, malikot na pati. Nung ano, diba, nung katatahi niya, tapos kinabukasan, nagpakawala ako na itong mga, ano, mga ilalaro natin ng O B N. Ito, tumakas. Eh, isang araw pa lang nung natahi natin, nakalabas siya. Buti na lang, hindi siya nag-low fly, mga tropa. Siyempre, masakit pa sa katawan niya to. Makulit kasi, ayun, oh, parang walang iniinda sa katawan niya mo nung, ano, nung nakalabas. Pero okay naman na siya. Ayan, oh. Goods na goods na ulit siya, mga tropa, mga kalapatids. Oh, ha? Hmm. Ayan na siya. Oh, yung Alphonse na binigay ni Sir Homing. And then, ipakita ko sa inyo yung ano, yung mga Y B na nasingsing natin ng pangkarpa dahil isa doon yung nagagamit natin na binigay ng mga idol natin na Chambalero Brothers Loft, mga tropa, mga kalapatid, ano. Isa sa lahi ng ibon nila is masusubukan na natin, ano. Namumulbos na pati siya. Oh, may naiiwan ng puti-puti dito sa may kamay natin. Ayan. So, ibaba ko na para di na may stress. Alright, so doon tayo sa may ano, doon tayo sa may uh, mga Y B na ilalaro natin sa October, mga kalapatids.
At ito naman yung binigay sa atin ni Sir Ben. Alright, so hindi ko pa na ipapares. Hindi ko na asikaso nung ano, nung nagkatrabaho kasi tapos naman na nating i-flashing yung mga yan. Ah, nasa kondisyon na yung mga yan ngayon, mga tropa. Eh, naubusan ako ng feeds ngayon. Pumunta ako kay Sir Huming ah, para bumili ng patuka nila. Eh, nahin na nga sila, hindi ko pa naipares. Tapos yung isang na nahiram natin na lahi ni Alwina, ayan, binalik ko na rin siya sa may stock lot, mga tropa. Ayan na sila. Eh, pares na pares na talaga tong isa na to. Ito, naka P H A na to. Pares na pares na ang kapares ng umuupo-upo na ito, mga tropa. Alright, so yan. Yan yung mga ano, siguro bukas, bago ko pumasok, isasalpak ko na sila ng maga. Ah, dito. Alright, magbibideo na lang tayo. Yan, siguro agahan ko na lang ng ano, ng gising mga tropa, mga kalapatids, para mai pares, para mai habol natin sila sa breeding, mga tropa. And ito na yung mga Y B, oh. O, ayan, sa Facebook page ko lang kasi inano, ah, in-upload yung pagsisingsing sa kanila, mga kalapatids.
Wow.
Ayan. Ito, Grisel. So, karpa. Ito yung unang nasuksukan natin ng singsing. Ayan, ang nanay niya is, ayan oh, checkered, tapos Grisel. Ang lahi niyan mga tropa, ito yung Melchor de Assis natin. Isa sa nakapag tagos natin ng La Union, South Derby Race. Alright, ito nahiram natin kay ano, kay Uncle Dudong. Ayan, naka G R P C ng singsing mga kalapatid. And Grisel, siya yung unang Y B na nasuksukan natin yan. Yung mga followers natin sa Facebook page natin. Ah, alam na alam yan. Alright, uh, off color yung lumabas. Tapos dito sa isa. And ito na nga yung hinihintay natin mga tropa. Oh. Yung ibon ng Chambalero Brothers Loft, uh, Bruno line nila. Alright, magagamit na rin natin. Ayun, napaka ano, barakong barako, ganador na ganador. Eh, Grisel din yung <laughs> lumabas. Puro sa tatay nagmana. Diyos may marmar. Puro off color ata ilalaro natin this coming North Derby Race. Sa norte pa naman. Punong-puno pa naman ng Falcon dyan sa lugar na yan. Ay, sabi nila mainit daw sa mata ang uh, off color. Sa mata ng Falcon na off color. O, makikita natin mga tropa, mga kalapatids. Kung totoo nga ba. Uh, mainit sa mata ng Falcon ito mga ano na ito. Uh, off color na to. Ayan. So Bruno line, shoutout po sa Chambalero Brothers Loft. Magagamit na natin uh, Bruno line na i-cross natin sa Basra Pringles na lahi ng galing kay Sir Anap. Alright, ayan na siya oh. Oh. Waping. Siguro possible cock. Possible cock itong dalawa na to. Ayan, mga malalaking bulas na mga tropa kasi nag-iisa silang ano. Mga, mga nag-iisang sinusuban. Itong dalawa na to, possible sixteen and eighteen.
Ito sixteen and ito mga eighteen pa magpipisa mga kalapatid. So ganun. So yun na muna siguro yung ano natin update. Tapos i-update ko kayo sa may mga ano natin, sa may mga bantam natin. Oh, malalaki na. Ah, maliliit pa pero matatanda na na naglalabasan na yung mga ano nila. Mga pakpak, mga tropa, ano, oh. Tapos yung isa pala, yung kaisa-isahang napisa na itong, ay hindi niya napisa na incubator namin kasi limliman na ito noon. Eh iniwan niya na kasi napisa na, marami na siya napisa. Eh inilawan ko yan, nagalaw pa yung sa may similya niya. Kaya nilagay namin sa incubator. Siguro next vlog, ah, ipapakita natin mga tropa, mga kalapatids, yung kaisa-isahang anak niya na nilimliman nito mga tropa na napisa. Ore, napakaganda ng kulay. Sana ganun na yung kulay niya hanggang ah, lumaki. And sana yung tindig is makuha dito sa nanay niya. Sana maging quality yung tindig mga kalapatids. So hanggang dito na nga lang muna yung video natin. Maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa atin. And yung mga ibon na binigay ni Sir Ben, ipapares ko na bukas ng umaga. So abangan nyo mga tropa. Uh, page and dito sa mga YouTube natin. Sa mga hindi pa nakapollow sa page natin, so follow nyo Pepong Loft T V. Mga tropa, meron yung six point two follower pero hindi pa tayo ma-monetize kasi meron isang problema. Nagka-problema yung page natin. O sana maayos na mga tropa para pati doon is meron na tayong ads. So maraming salamat. Keep safe, ingat, happy flying mga kalapatids.